Sa video na ito ay malalaman nyo ang mga bagay na hindi nyo pa alam tungkol sa isang matinee idol na si Aga Muhlach. Malalaman nyo rin sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang ilang mga babaeng naging bahagi ng kanyang buhay at ang love story nila ng kanyang asawa, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at ang kanyang estimated net worth. Masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar na mga bahay, ang kanyang mga koleksyon na mga sasakyan at ang kanyang mga negosyo. Ang King of Romance Drama at ang Philippines original heartthrob na si Ariel Aquino Muhlach na mas kilala bilang Aga Muhlach ay isinilang noong August 12, 1969 sa Galang Maternity Clinic sa Santa Cruz, Manila. Siya ay nagmula sa isang prominenteng pamilya sa industriya ng showbiz. Si Aga ay pangalawa sa apat na anak nina Alvaro Amador Muhlach at Anita Adis Aquino. Ang kanyang mga kapatid na sina Arlen, Almira at Albert Muhlach ay naging bahagi rin ng mundo ng showbiz. Ang kanilang ina ay pumanaw noong 2007 sa edad na 58, habang ang kanilang ama naman ay pumanaw noong 2018 sa edad na 71. Bago pumanaw ang kanyang ama na si Alvaro Muhlach ay nagkaroon ito ng walong anak mula sa iba't ibang babae. Kabilang sa mga half-siblings ni Aga ay sina Aaron Muhlach, AJ Muhlach, Andrea Muhlach at Andrew Muhlach. At ilan sa kanila ay sumubok rin sa pag-aartista at naging bahagi ng entertainment industry. Lumaki si Aga sa isang pamilyang may dugong artista. Ang kanyang tiyahin sa ama ay si Amalia Fuentes, isa sa mga pinakatanyag na aktres sa kanyang panahon. Isa pang kapatid ng kanyang ama ay si Alexander Muhlach, na isa ring artista noong dekada 60 at 70, na ama ng kilalang child actor noong dekada 70 na si Nino Muhlach. Bata pa lamang si Aga ay namulat na siya sa marangyang pamumuhay dahil may kaya sila sa buhay. Ang kanyang ama na si Alvaro Muhlach ay hindi lamang isang sikat na artista noong huling bahagi ng dekada 60 at dekada 70, kundi isa rin itong producer sa industriya ng pelikula. Dahil dito, nakapag-aral si Aga sa mga pribadong paaralan. Natapos niya ang kanyang sekundarya sa Aquinas School, na isang Catholic all-boys school sa San Juan City. Nang siya ay nagkolehiyo, pumasok siya sa San Beda College at kumuha ng kursong Commerce. Ngunit hindi niya natapos ang kanyang pag-aaral dahil sa kanyang maagang pagpasok sa mundo ng showbiz. Alam niyo ba mga Meg, may lahing banyaga si Aga Muhlach dahil ang kanyang lolo ay may dugong Spanish-German, habang ang kanyang lola naman ay may dugong kalahating Chinese. Kaya naman hindi nakapagtataka na mestizo at mestiza ang mga miyembro ng kanilang pamilya.
Sa kabila ng kanyang kasikatan, may mga nakakatuwang trivia rin tungkol sa kanya. Ayon sa kanyang asawang si Charlenegonzales, hindi marunong si Aga magpagas sa kanyang kotse. Sabi ni Charlene na wala talagang alam ang aktor kung paano gamitin ang manual na gas pump. Kaya tinuruan niya si Aga pero siya pa rin ang nagtapos sa paggawa ng lahat. Pagdating naman sa pamilya, si Aga ay kilala bilang isang perpektong asawa, ama at manugang. May ilan pa siyang kakaibang gawi. Ang suot niya tuwing natutulog ay laging puting damit. Siya ay takot sa mga ipis. Gustong-gusto niyang kinikiliti siya. Mahilig siyang kumanta, pero ayon sa kanya, tila hindi siya mahal ng kanta. Ang kanyang paboritong merienda ay pop beans. Ang paborito niyang pagkain ay ang klasikong adobo at sinusunod niya ang isang healthy lifestyle. Medyo mabagal lang siyang mag-reply sa text. Isa rin siyang sports enthusiast, paborito niyang lungsod ang Las Vegas at mahilig sa mga hayop kung saan mayroon siyang isang black labrador na pinangalanan niyang Pedro at dalawang teacup chihuahuas na sina Zorro at Yoda para sa kanyang mga anak. May alaga rin siyang mga koi fish, mga ibon at mahilig siyang magtanim ng gulay sa kanilang bakuran. Dumaan din si Aga sa pagiging overweight noong panahon ng pandemya at halos 7 taon siyang hindi masyadong nakita sa publiko dahil sa kanyang timbang na umabot pa sa 205 pounds. Inamin mismo ni Aga na naging masyado siyang relaxed sa kanyang lifestyle, lalo na nang magpakasal siya kay Charlenegonzales at dumating sa kanilang buhay ang kanilang kambal na sina Atasha at Andres. Dahil dito, naging kampante siya sa buhay at hindi niya namalayang unti-unti na siyang tumataba. Kwento ng aktor na huminto siya sa pag-eehersisyo at madalas siyang magpunta sa lugar niya sa Batangas para magpahinga. Kumakain siya ng kahit ano at wala siyang pakialam kung healthy ba o hindi. Basta gusto niya ay kakainin niya. Dumating pa sa punto na sobrang na-depress siya, kaya ikinulong niya ang sarili sa kanyang kwarto at 5 araw siyang kumain ng kumain. Para kay Aga, ang pagkain ang naging paraan niya upang makayanan ang stress. Pero nang mapansin na ng mga tao ang pagbigat niya, umabot siya sa 205 pounds. Nagsimula itong makaapekto sa kanya. Palagi siyang pinupuna ng mga nakakasalubong niya tungkol sa kanyang timbang at naging issue na ito para sa kanya. At doon niya na naramdaman ang pananakit ng katawan, kaya nagpatingin siya sa doktor noong December 2004. Sabi ni Aga na doon niya nalaman na may gout na siya at mataas ang uric acid niya na hindi na niya kayang balewalain ang mga senyales. Dagdag pa niya, nang sobrang bigat na niya, hindi na niya masuot ang mga damit na gusto niya dahil hindi na sila bagay sa kanya at apektado rin ang kumpiyansa niya sa sarili.
Bilang isa sa mga pinakasikat na heartthrob noong dekada 90, si Aga Muhlach ay hindi lamang kilala sa kanyang husay sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang pagiging charm at sa kanyang kagwapuhan. Kaya kilalanin natin ang mga na-link sa kanya, ang ilan sa mga babaeng naging bahagi ng kanyang buhay at ang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon. Janice de Belen. Si Janice ay isang veteran actress. Isa sa mga unang naging nakarelasyon ni Aga ay si Janice de Belen noong 1986, habang pareho silang nagsasama sa pelikulang Super 123. Sa edad na 17, si Aga ay naging ama ng anak nilang si Luigi Muhlach na ipinanganak ni Janice noong 1987. Ang kanilang anak na si Luigi or Iggy Boy ay isa na ngayong successful chef at content creator na may asawa na at may apat ng anak. Bagamat nais sana ni Aga na magpakasal kay Janice, tumanggi ang aktres dahil pareho silang bata pa sa panahong iyon at hindi rin sang-ayon ang ama ni Aga sa kanilang pagpapakasal. Dahil dito, nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon noong 1987. Aiko Melendez. Si Aiko ay isang actress at politician. Noong 1989, nagkaroon naman si Aga ng relasyon kay Aiko Melendez na naging kasamahan niya sa ilang pelikula. Sabi ni Aiko sa panayam na dahil sa kanilang movie na May Minamahal ay nagkaroon siya ng first boyfriend at 18 taong gulang pa siya sa panahon na iyon. Ibinahagi rin ni Aiko na wala silang naging malalim na dahilan ng kanilang paghihiwalay. Sa halip ito ay bahagi lamang ng kanilang kabataan at pag-usbong sa showbiz. Walang partikular na issue o kontrobersya na naging sanhi ng kanilang break-up. Bagamat maikli ang kanilang relasyon, ay nanatili pa rin ang respeto at magandang samahan sa pagitan nila. Pagkatapos ni Aiko, may iba pang mga kilalang artista ang nalink kay Aga, kabilang na sina Agot Isidro, Mikee Cojuangco at Gretchen Barretto. Dayanara Torres. Si Dayanara ay isang actress, dancer, singer at model. Noong 1995, naging parte ng buhay ni Aga ang Puerto Rican beauty queen at dating Miss Universe na si Dayanara Torres. Sila ay nagkasama sa ilang pelikula tulad ng Basta't Kasama Kita kung saan sila ang bida. Ang kanilang relasyon ay tumagal lamang ng 5 taon. Umalis ng bansa si Dayanara at pumasok sa showbiz sa Puerto Rico at kalaunan ay sa Hollywood sa Amerika. Ayon sa mga ulat, sinubukan umanong sundan ni Aga si Dayanara sa Puerto Rico upang pakasalan ito, ngunit mas pinili ni Dayanara ang kanyang karera sa showbiz kaysa mag-settle down. Ang sinabi lamang na dahilan ni Dayanara tungkol sa kanilang hiwalayan ay nasaktan siya at gusto niya nang umalis.
Charlenegonzales. Si Charlene ay isang actress, media personality at beauty pageant title holder. Matapos ang ilang relasyon, nakatagpo si Aga ng babaeng mamahalin sa katauhan ng isang beauty queen na si Charlenegonzales. Sila ay naging magkaibigan nung nag-cast sila sa Oki Doki Dok noong August 12, 2000. Sa kaarawan ng aktor ay nag-propose siya kay Charlene at kahit hindi sila naging magkasintahan ay nag-yes si Charlene. Kaya nagulat at naiyak ang aktor na nag-yes ito kasi gusto niya si Charlene na maging asawa niya. Noong November 2000 ay ang kanilang engagement party sa Vera Perez Gardens kasama ang kanilang pamilya at close friends. Sila ay ikinasal noong May 28, 2001 sa St. Joseph the Worker Parish sa Pacdal, Baguio City. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng kambal na sina Atasha at Andres Muhlach na ipinanganak noong November 5, 2001. Ngayon, ang kanilang mga anak ay kilala na rin sa showbiz. Si Atasha ay dating regular host ng Eat Bulaga, habang si Andres ay nagsisimula pa lamang sa kanyang showbiz career. May kaunting kaalaman naman tayo mga Meg tungkol sa kanyang karera. Nagsimula ang showbiz career ni Aga Muhlach noong 1975 nang siya ay mag-umpisang lumabas sa pelikula bilang isang child actor sa edad na 7 taong gulang gamit ang kanyang tunay na pangalan na Ariel Muhlach. Isa sa mga unang pelikulang kanyang pinagbidahan ay ang May Isang Tsuper ng Taksi noong 1975, kung saan kasama niya ang kanyang ama. Sumunod dito ay ang Babaeng Hiwalay sa Asawa noong 1976. Noong 1980, naging bahagi siya ng pelikulang Agila na pinagtambalan nila ni Fernando Poe Jr. Ngunit nang mag-teens na si Aga, doon na siya nagsimulang sumikat ng husto. Noong 1984, isa siya sa mga bumida sa pelikulang Bagets sa edad na 14 at dito na rin niya simulang gamitin ang kanyang screen name na Aga Muhlach. Sa tagumpay ng Bagets, agad siyang nabigyan ng lead role sa pelikulang Miguelito, ang Batang Rebelde noong 1985, kung saan ginampanan niya ang karakter ni Miguelito. Dahil dito, nakilala siya ng mas maraming tao at naging nominado bilang Best Supporting Actor sa FAMAS Awards at Best Actor sa Gawad Urian Awards na isang malaking tagumpay niya sa murang edad. Noong dekada 90, si Aga ay naging isa sa mga pinakamainit na matinee idols sa bansa. Nagkaroon siya ng mga mature roles at naging pangunahing aktor sa pelikula at telebisyon.
Ang kanyang pagganap sa mga pelikula ay patunay sa kanyang husay sa pag-arte tulad ng Bakit Labis Kitang Mahal, Sana Maulit Muli, Basta't Kasama Kita, Sa Aking Mga Kamay, All My Life, Dubai, In the Name of Love, Seven Sundays, at First Love. Bukod sa kanyang matagumpay na karera sa pelikula, naging tanyag din si Aga sa telebisyon. Isa sa mga pinakatanyag niyang proyekto ay ang comedy sitcom na Oki Doki Doc ng ABS-CBN na umere mula 1993 hanggang 2000. At ginampanan niya dito ang papel ng isang tiyuhin na nag-aalaga sa mga pamangkin. Naging host din siya ng Pinoy Explorer, isang infotainment show na umere mula 2011 hanggang 2013, kung saan naglakbay siya sa iba't ibang bahagi ng mundo upang magbahagi ng kaalaman sa mga manonood. Si Aga Muhlach ay tinaguriang Philippine Original Heartthrob bago pa man sumikat ang mga bagong henerasyon ng heartthrobs tulad nina Piolo Pascual at Daniel Padilla. Siya ang itinuring na King of Romance Drama sa industriya ng showbiz at naging malaking inspirasyon sa mga kababaihan sa kanyang henerasyon na tinitilian siya ng todo. Si Aga Muhlach ay hindi lamang kilala sa kanyang husay sa pag-arte at pagiging isang heartthrob sa showbiz, kundi pati na rin sa kanyang mga negosyo at investment na nagpatibay sa kanyang kayamanan. Matapos ang matagumpay na karera sa industriya ng pelikula at telebisyon, pumasok si Aga sa mga negosyo na nagbigay sa kanya ng karagdagang yaman. Isa sa mga pinakamalaking negosyong pinasok ni Aga Muhlach ay ang pag-franchise ng kilalang fast food chain na Jollibee noong 1995. Nagsimula siyang mag-franchise ng Jollibee at ang kanyang unang branch ay matatagpuan sa Alabang Town Center. Bagamat walang eksaktong impormasyon kung ilan na ang mga branch ng Jollibee na siya ang nag-franchise, tiyak na ang negosyong ito ay isa sa mga nagpayaman sa kanya. Sa mga batang 90s, kilala si Aga Muhlach bilang isa sa mga pangunahing endorser ng fast food chain at siya rin ang nagpakilala ng husto sa brand na ito sa mga Pilipino. Bukod sa pagiging franchisee ng Jollibee, si Aga ay kilala rin bilang isa sa mga pinakamalaking endorser sa bansa. Ayon sa isang source, siya ang isa sa mga pinakamataas ang bayad kapag kukuning endorser ng isang produkto. Isa itong indikasyon na mataas ang demand para kay Aga at ang kanyang imahe ay may malaking halaga sa industriya ng advertising. Dahil sa tagumpay ng kanyang mga negosyo at endorsement deals, ang estimated net worth ni Aga Muhlach ay nasa 1.5 billion pesos. Kaya't itinuturing siyang isa sa mga bilyonaryo sa industriya ng showbiz. Hindi lamang ang kanyang karera sa showbiz ang nagbigay sa kanya ng yaman, kundi pati na rin ang kanyang mga strategic na business ventures.
Sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatili si Aga Muhlach na pribado tungkol sa kanyang yaman. Ngunit ayon sa mga ulat, siya ay may mga magagarang bahay sa iba't ibang lugar. Kasi ang isa sa biggest interest ng aktor ay building a house. Isa sa kanyang mga bahay ay matatagpuan sa Batangas, kung saan nakatayo ito sa mataas na bahagi ng bundok at may tanawin ng dagat at mga bundok. Ang bahay na ito ay napapaligiran ng mga luntiang halaman, nagbibigay ng tahimik at malaparaisong kapaligiran. Mayroon din siyang isa pang bahay sa Alabang na siya mismo ang nagpundar noong siya ay binata pa. Nagpagawa rin siya ng isang bagong bahay sa Alabang para sa kanyang pamilya at may nabili rin siyang property sa Camarines Sur at bahay sa Las Vegas. Si Aga ay may naipundar rin na ilang luxury cars, kabilang na ang Lexus GX 570 na nagkakahalaga ng 6.5 million pesos. Ngunit ayon sa isang interview kay Aga, hindi siya mahilig magyabang o ipakita ang mga bagay na luho. Sinabi niya na kung bibili ka ng mga bagay na luho, dapat itanong mo muna sa sarili mo kung gusto mo ba ito talaga o baka naman gusto mo lang magyabang. Dahil dito, hindi ipinakita ni Aga ang lahat ng kanyang mga sasakyan at bahay sa publiko dahil mas pinipili niyang manatiling pribado at hindi magyabang. Hanggang dito na lang muna, mga Meg. Thank you and God bless.